Ito mga boss, meron tayong natapos ditong aparato na wala pa siyang condenser at saka capacitor. Tapos gusto ko lang ipakita dito mga bossing ano na aandar ang ating aparato mga boss kahit walang condenser o kaya capacitor. So ito, connected na siya. Nalagay na natin itong switch mga bossing ngayon, no? Pero wala siyang condenser sa capacitor. So kabit natin at dito nyo makikita mga boss yung pinagkaiba ng merong condenser at saka capacitor mga boss. Ayan. So ayan, okay na siya. Ayan na mga boss. Ganito yung tunog ng walang condenser at saka capacitor. So hirap na hirap siya mga bossing ano. Ayan o. Ito sa part na to mga boss, mainit na yon. Yung ganong tunog. Ayan o, mainit na o. So try natin lagyan. Kahit capacitor lang mga boss. So 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mga bossing. Ito. Pansin nyo mga boss, nag-iba yung tunog niya. Ayan o. Ito yung dati. Ito naman yung merong capacitor. Yan. Ngayon meron na siyang capacitor mga boss, hindi na to umiinit. Ayan o. Maliit na lang yung init niya. Yung init niya yung kanina lang yan. Ayan o. Isa pa. Ayan mga boss, so napaka-importante yung trabaho ng capacitor at saka condenser para hindi uminit yung aparato mga boss.